Hello po, good evening.
Wow, hello te, good evening te.
Hello, good evening po, bro. Ay, yes, may ano din po ako. Tanong, ay, okay lang magtanong po?
Ay, hindi ka testimony, magtanong ka lang?
Pwede din, magta-testimony din po, ano, dito po sa anak ko, this past few months po kasi, ano, parang every week talaga inuubo siya pag umuwi kami dito sa, ano, sa papa niya, tas <laughs> lagi po siya, ano, parang na-worried na po kami kasi every week parang antibiotic na naman. Tapos pag end ng school talaga niya, nag-ano talaga siya, inuubo, and tapos antibiotic. Then, yun nga, nung ano yung partner ko, kasi hindi pa po kami kasal, yung papa niya, laging ano, nag-play ng mga video sa Punto for Punto. Tapos, nag-ano siya, yung nag-abang din siya ng blessing of sacramentals po, yung sa holy water tsaka sa oil. Tapos pinainom ko po sa kanya, pinainom ko po siya ng, wait, excuse me. Pinainom ko po siya ng oil. Hanggang ngayon po, sa awa ng Diyos, ilang weeks na din po hindi na po siya inuubo. Wala, hindi na, ilang weeks na din po siya hindi nag-antibiotic. Kaya amazing po, kahit na nagkasala ka, kahit hindi kami kasal, inano pa rin po ng Panginoon na magaling yung anak namin through ano po, yung sacramentals po. <clears throat> Yun po yung testimony namin sa sacramentals. Then may tanong po kay Brother Wendell po sana, kung okay lang po.
Sige, go ahead.
Okay. Ano po, ganito po yun. Lumaki po kasi ako, saksi po ako. Yung parents na nilakihan ko po kasi sa Ozamiz City. Lagi po silang ano, lumalapit ng mga albularyo. Tapos naalala ko pa noon yung sahig namin, binungkal kasi may itim na ano daw doon na tela, ganun, kasi daw gidaot siya. Tapos ano, may mga <laughs> silang tatlo, three members kasi ano lang ako doon, ampon. So silang tatlo, yung mama, papa, yung anak nila. Tapos yung anak nila is may Down syndrome, so walang magagawa kundi sumuot ng ano, habak. Tapos yun sana, yung sa lagi namin panood ng Punto por Punto, yung mga natutunan namin, gusto ko sana sabihan si Mama. The one time, tumawag ako sa kanya, nagtanong ako sa kanya, sabi Wala na si Papa, maniwala sa mga albularyo tapos magsuot ng habak kasi ano sila eh, devoted din sila sa ano, Divine Mercy. Tapos yun sana tinanong ko si Mama, yun maganda yung usapan sana namin pag kumustahan ganun. Tapos tinanong ko si Mama kung may habak pa ba siya. <laughs> Tapos bigla siyang nagmadali. Bigla siyang nagmadali kasi daw magsi-CR na siya. So tapos wala na doon, up until now, hindi na kami nagkausap kasi pag tatawag ako, ring lang, hindi sumasagot. Kasi feeling ko po kasi yung place na namin doon kasi isang compound, feeling ko infested na po kasi lahat po ng bahay doon, mga limang bahay, ano na, lumalapit sa albularyo, tas yun nga, parang every head sa family parang may ano, may habak. So, tas wala, hindi ko po alam kung paano ko po i-contact sila para po, ano, para po lumapit sana kay Brother Wendell or di ko po din alam kung paano po, ano, pumunta kay Brother Wendell, no?
Saan ba, saan sa Ozamiz sila?
Sa Maningcol po. Maningcol, Maningcol.
Ay, sa Maningcol. Nasa Maningcol lang yung office namin.
Ay!
No? Oh, so nasa tabi ng clinic ni Dr.
Saan po sa
Ditching, no?
Ah, okay.
Sa in front of Oksat na daan. Oh, yun lang.
Yes. Ay,
Oh, so sabihin mo na makipag-usap para mag-guide natin kung paano, ano ang process, lalo na kung matagal na sila na nagiging kabahagi sa mga occult.
Sobrang ano, mga mabilang ko po, mga salamat nga din po ako, hindi ako nasali sa habak kasi nga hindi nga ako tunay na anak, yun na, na ano lang ako doon pinalaki, tapos pero nakaramdam pag nandun po ako sa ano kasi palipat-lipat po kasi ako, Ozamiz, Cagayan, pag summer pinapunta ko ng Cagayan, pag Ozamiz na sa Ozamiz yun po kasi doon po ako nag-aaral. Nasa ano po kami banda, brother, nasa anong Atbang, ay Atbang lang po ng ano, elementary school.
Ay, malapit, napakalapit pa lang pala,
Nasa tapat
Yes, at yes, walking distance lang din namin yung Oksat kasi diyan ako nag-high school.
no? Napakalapit pala.
Kasi nasa Cebu na din kasi ako ngayon, pinapunta ako dito sa Cebu.
Oo.
<laughs>
So, anong plano niyo? Wala ba kayong plano na magpakasal sa simbahan?
Nag-ano na po kami, brother, nag-process na po kami sa city, sa simbahan na lang po yung kulang namin.
Oh, sige.
Process po.
Sige, mas mabuti. So, dapat maikasal kayo sa simbahan, kapatid.
Opo, nagigilty din po kasi kami kasi late na po namin nalaman na yung ano po, yung pulseras na para pambata na isuot na pasuot namin yung anak namin, tapos nagigilty <laughs> kami sa kanya. Then ano, dami nga din yun nga may na-share ako, tapos yung iba sabi na, "Oh, paano niyo nasabi yun?" Gan nga sa iba nasa labas ng simbahan yung bentahan ng mga ganun.
Oh, hindi naman ibig sabihin na pag bininta sa labas ng simbahan, yun ay approve na mismo ng simbahan, no? Dahil kahit nga ang demonyo ipapasok sa loob ng simbahan. At so kaya mas mabuti na makinig tayo sa ano man ang opisyal na aral sa simbahan, lalo na tungkol sa mga occultism at pamanhiin. So update mo kami, kapatid, pag sakaling na ikasal na kayo sa simbahan at kung sakali makontak mo yung nasa Maningkol, pwede sila makipagkita, mag-communicate lang sila sa sekretary ni Dr. Ditching.
Sige po, sasabihan ko po siya. Sana maniwala kasi parang di wala, parang yun nga, parang di sila naniniwala din sa mga sinasabi ko kaya <laughs> kasi parang every time kasi po na nagta-try ako, parang ano, parang may harang kasi one time din yung sabi niya pupunta siya ng Cebu, kaya yun, binigyan namin sila ng pamasahe. Kasi yun din yung plano ko na i-explain, ipapanoorin siya ng mga ganito. Tapos biglang hindi na siya tutuloy kasi daw ipapaano na lang niya, ipapaayos na lang niya ng bubong sa bahay.
No, so may harang talaga, no, may harang talaga. At i-message mo si Brad Jando o sino man si Helda dyan kung anong address dahil pag Friday, minsan magsagawa kami ng house visitation, baka sagawa kaming house visitation doon sa Maningkol na yan.
Maganda po yan kasi sobrang worried na po kasi ako kasi parang sila, parang doon po kasi sa compound talaga namin lahat din. Matanda na din po sila. Yung ate ko na Down syndrome, yung which is yung anak niya is mag 50 na. Ano, nag 50, parang nag 50 na siya this year. Tapos, yun nga si mama, 70, ay 60 plus na din. Sila na lang dalawa.
Okay, sige. Message mo lang ha kung yung pangalan nila, complete address, para kung sakaling magsagawa kami ng house visitation, pwede naming mabisita din.
Salamat po, Brad. Yan lang po. Thank you po.
Okay. Thank you sa iyo, ano to? Ma'am Kai. And then, 9:58 na po at wala na po naka-raise hand. So sa pagkakataon nito, Brother John Ray, meron ba tanong dyan sa ano mo?
Yes, meron bro dyan daw, meron. Actually, ang dami no. Una, itong si Nelson. Ang natambalan ba sa ambularyo, mahimong makakalawat ba? Hindi po, no? Direct answer, hindi siya pwedeng magkalawat. Tama ba, bro Jando?
Ipa, ano na kay Brother Wendell, pa-confirm kay Brother Wendell.
Bro Wendell?
Yung paglapit sa albularyo, kung alam nila na mabigat na kasalanan yan, Catechism of the Catholic Church 2116, 2117, Catechism of the Catholic Church 2116, 2138, dahil total departure of the worship that we give to the true God. So total departure. Kung alam nila yan, so nandyan ang elemento ng mortal sin. So di pwede. Pero kung di pa nila alam, karamihan sa hindi pa nakikinig sa atin, pwede ring maituring na venial dahil wala pa yung isang elemento. So kailangan na mapangaralan sila at maikumpisal nila ang naturang kasalanan.